Magandang buhay sa lahat, Liza Soberano, kasalukuyang nasa Pinas pa din. Spotted muli siya, kasama ang mga maswerteng fangirl and fanboy. Habang tinatitigan ko ang photo ni Liza Soberano, pabata ng pabata ang dalaga. Halatang stress-free si Liza. Mula naging low-key ang relasyon nila ni Enrique Gil. Di na pinagpipilitan, at di na kinakabit ang name nila sa balita, sa Y T channel ni Ogie Diaz at Cristy Fermin. Good choice talaga ang pananahimik ngayon ng lovebirds sa kanilang relasyon. Napaka-healthy ang samahan. Di kagaya ng ibang celebrities na sobrang ingay sa social media. Sa mga pilit pa din na nagkokomento na wala na sina Liza Soberano at Enrique Gil. At sinasabing niyong delulo na lang ang mga LizQuen fans. May pinanghahawakan ang LizQuen fans. Matibay na ang recent interviews ni Enrique Gil. Yung namataan sila ng fan, kailan lang, na magkasamang nag-breakfast sa Antipolo, isa na din yan nakatibayan. Ang personal account ng dalawa ay intact ang memories, walang na-delete. Hanggang walang confirmation sa mga bintang nyo sa LizQuen. Di yan totoo. Kaya yung palaging naninira kay Liza Soberano, hindi masaya ang buhay nyo. Pero yung sinisiraan nyo, happy na, kontento pa sa buhay. Be happy na lang po. Salamat guys sa suporta.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own.